Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw, walang iba kundi si J D L, kung saan sinabihan nga po niyang bobo yung mga naniniwala kina Maine at kay Alden. Dito ho yung mga tao na nagpipilit pong pagsamahin muli si Maine at saka si Alden, sinabihan niya po ng bobo. Yun po tuloy ang nangyari, bumalik sa kanya yung kanyang sinasabi. <laughs> Okay? Bumalik ho sa kanya yung pinagduduldulan niyang bobo, okay? Yung, uh, yung pinariringgan po niya. Ang dami po kasing nag-comment doon po sa kanyang uh, uh, pinagsasabi sa kanyang Twitter account, ano? At uh, bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin ang ginawa pong pang-aasar nitong si Alden Richards na may kinalaman po doon sa corgi dog niya. <laughs> Okay? Na talagang uh, hindi mo maiaalis, ano, nakatalagang kawangis na kawangis at kamukhang kamukha ni Coco. Okay? Yan ho yung uh, mga pinag-uusapan ngayon sa social media. Sabi ko naman sa inyo eh, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw po nating pag-uusapan ng mga bagay na yan. Well, actually, hindi lang naman si Alden Richards ang nang-asar. Ganun na rin po itong si Menggay. Ano nga ba yung ginawa nilang dalawa, no? Mamaya pag-uusapan natin yan. At uh, bago nga tayo magpatuloy, pahayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Kung kayo po ay marami pa pong kilala mga Aldub fans out there, ano, na, na medyo hindi na po alam kung saan pupunta, uh, sabihan niyo po sila, no, na magsama-sama po tayo dito sa ating channel para nang sa gayon, eh, from time to time, eh, updated at alam po natin na nangyayari kay Maine at kay Alden. Ano? Ganun na rin po yung mga taong nakapaligid sa kanila. At bago nga tayo magpatuloy pa, no, uh, maraming maraming salamat po sa inyong genuine love for Maine and Alden. At narito nga po, ano, ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Ito nga lang lamang po, ano. At uh, uulitin ko lang po, kung saan po kayo nakik- nak- nanonood, nakikinig ngayon, dyan lang po sa baba, makikita nyo yung subscribe button dyan. Mag-subscribe na po kayo. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss uh, Mia de la Cruz. Ang sabi niya rito, si Father Jeff kasi very close talaga yan kay Vic Sotto at Pauline. Remember, one time may post si Father Jeff na pumunta siya sa house nila Pauline. I think pinatawag talaga siya at pinakiusapan na mag-officiate ng kasalan niya na yan, ano? Hirap talaga tumanggi pag close mo ang isang tao at uh, marami din kasi nga naibibigay na donation or tulong sila Vic Sotto kay Father Jeff, diba?
Nakilala lang naman eh, uh, naman eh, ni Maine at Alden si Father Jeff because of Pauline and Vic. Remember, kinuha din sila, no? Silang isa sa mga bridesmaid noong kasal ni Vic at Pauline. Obvious naman eh, na usapan na nila. And of course, alam nila Alden at uh, Maine yan, ano? At uh, kakuntsaba sila lahat dyan. Aminin man natin or hindi, nag-uusap-usap ang mga yan. Kasi nga, 'di ba? Kasi nga yan, ano, yan din ang tanging paraan ni Maine at Alden para hindi mabulgar ang katotohanan sa kanila ni Maine. Lahat sila dito ay artista. Hindi pa kasi time para umamin, ano? Maybe pag uugod-ugod na sila Alden at saka siya aamin, ano? Well, uh, uh, wala, wala sa tingin ko, no, uh, sa tingin nila mas uh, makapangyarihan sila, dapat silang matakot dahil may isang super powerful na naglikha na nag-o-observe sa kanila. And uh, maraming maraming salamat po sa inyong punto de vista, Miss Mia de la Cruz, ano? What I really like to your uh, sharing, ano, ay yung part na lahat sila ay artista rito. Totoo yun, lahat po sila ay artista rito. And when it comes to the truth, ano, eh talagang medyo mahihirapan tayo kapag sila, silang lahat ay nasa show business pa. Ulitin ko, ito po ito po ay business. Ibig sabihin, pinagkakakitaan. Okay? Maraming maraming salamat po. At para naman ho sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, tama ka dyan, Mister Pinas, kahit iba-ibang version pa ang gawin nila sa mga picture ni Mengaya, di naman tayo nakafocus sa mga kasinungalingan nila, no? Doon lang tayo sa katotohanan. Napilit nilang tinatabunan ng kung ano-ano mga edits at mga end, uh, mga endings na palpak, ano? Mga walang uh, kadala-dala. Nagsasayang uh, ng oras and worse, nag-aaksaya ng pera. Bahala sila, no? Wala tayong pake sa kanila. Speaking of uh, uh, J G, ano? <laughs> uh, kahit pa magkasama sila ni user, ano, sa iisang network, uh, di ibig sabihin nun, ano, uh, ito pong si J G ay Joshua Garcia ba, para, para lang po sa kaalaman ng iba, no? Hindi ibig sabihin nun, eh, naaayunan na niya ang pinagagawa ng uh, isa, no? Of course, doon siya, doon siya sa tama. Obvious naman eh, na patungkol sa sakal-sakalan, ano, kahit saang anggulo yon, talagang, talagang yun pati, ano, simbahan, dinamay nila sa sarswela. Di sila natakot sa Diyos. Palibasa, eh, malak- malaking perang pinang, uh, pinakawalan nila. And for me, no, kaya siguro si Joshua Garcia ang napipisil ni R J sakaling uh, gawa ng movie ang buhay niya, no, ay dahil uh, maraming anggulo ang uh, na pareho sila. Diba? Di rin lingid sa ating uh, sa atin na isa siyang uh, ga, uh, magaling na aktor, ano? Thanks and God bless you, Mister Pinas. Have a good day. Ingat ka palagi. And mag-iingat din po palagi, Miss Doris Latupan. And uh, tama po kayo doon. Mahusay na aktor itong si Joshua Garcia, like Alden Richards, no? Actually, silang tatlo nga po yung silang tatlo po yung matunog sa showbiz. Alden Richards, uh, Joshua Garcia, and John Lloyd Cruz. Halos nagkakamukha raw silang tatlo. Pwede raw pong magkakapatid, ano? Na kapag tinignan mo, aba, oo nga, no, may, may resemblance, eh, no? <laughs> Maraming salamat po, Miss Doris Latupan. At ang uh, ikatlo naman natin komento ay mula naman po kay Miss Adelia Day. Ang sabi niya rito, huwag nating piliting magsalita si Father Jeff. Alagad ng Diyos yan, ano, hindi sa showbiz. Kaya lang siya nadadamay sa show, social media, no, nagkataong spiritual advisor siya ng pinakasikat na artista sa buong industriya, buong Pilipinas at buong mundo. AlDub, huwag husgahan si Father Jeff. Ginawa lang siyang background, no, ng mga magagaling mag-edit. Kaya kaya ko nga palabasin ang sarili ko na nasa Hong Kong ako. Itapat ko lang ang picture ko. Well, I agree with your uh, statements, Miss Adelia Day. Nowadays, ano, kapag dating sa pag-e-edit, eh talagang ang huhusay na. May A I na po kasi ngayon. O, utusan mo lang yung A I na gumawa ng picture. Halimbawa, picture mo, no, na uh, bring me in Hong Kong, something like that. Then, uh, A I na pong magge-generate niya na parang nandun ka talaga at hindi mo aakalaing edit talaga. Diba? And uh, when it comes to Father Jeff, ano, uh, talagang uh, palaisipan, palaisipan talaga na sa dinami-rami ng pare, ano, nakakilala ng uh, pamilya Mendoza at ganoon na rin po ang uh, mga taga Baguio. Bakit nga ba si Father Jeff? Sabi nga ng iba, marami kasing pare ang hindi pumayag na ikasal, no, na gawin ang, na gawin ang sakal-sakalan na ito dahil nga una sa lahat, eh, kasal na si Maine at saka si Alden. Yan ho yung kanilang nagiging statements, ano? Kaya nga, wag muna natin pilitin na magsalita si Father Jeff, eh, lalabas at lalabas din naman ang katotohanan. Okay? At pag-usapan natin itong si Henyo Master. Minsan talaga, ano, eh, marami-rami rin naman talagang sablay na banat itong si J D L. Kung saan, eh, meron nga na naman po siya, no? Naging kumpulan na naman po siya ng uh, uh, usap-usapan ngayon dahil po sa kanyang pambobobo. Parang si Larry Gadon lang, di ba? Bobo! <laughs> Ganun yung, uh, ganun yung nangyayari. Ang sabi niya kasi dito, B O is B original. Kapag dalawa na kayo, eh di bobo na, no, yung isa. Ngek, yan yung kanyang sinabi. Now, maraming nag-react dito, lalo na po, no, yung mga taong uh, uh, pumapanig din po, no, dito naman po sa bagong Eat Bulaga. Din po sa, yung naiwan po na Eat Bulaga, no, na na-renew po ng sampung taon, kila Yorme. Okay, maraming nag-a-agree po doon sa Eat Bulaga na yun dahil nga number one, ang goal nila ay tanggalin lang naman ng T V J. Ire-revamp lang naman talaga yung Eat Bulaga and they want to give the floor to Maine Mendoza and Alden Richards. In short, gusto nilang pagsamahin si Maine at saka si Alden. Tapos, sinasabihan ni J D L ng bobo.
Okay? Kaya maraming na-offend na sinasabi na mas bobo kayong mga sumira kay Maine at kay Alden. Mas bobo kayong mga nagpilit na paghiwalayin si Maine at saka si Alden nung peak, no? Nung talagang kasagsagan ng kanilang kasikatan. Ngayon naghihirap kayo, gumawa kayo ng sarswela na akala ninyo ay kakagatin ng maraming tao na pamalit, no? Pamalit sa AlDub phenomena na maling-mali po dahil hindi naman kinagat, marami pang ang nabwisit, 'di ba? Kaya nga sayang ang pera, pero sabi nga nila hindi raw sayang ang pera dahil investment itong si Maine Mendoza, dahil itong araw pong si Panot ay naghahangad na umakyat ng pwesto sa darating na halalan. Ibig sabihin, hindi na lamang po congressman ang kanyang habol rito, pagiging congressman, ano? Siyempre, the more na lumalaki at tumataas ang iyong posisyon, ay mas lumalaki rin po ang kayang-kaya mong angkatin sa kaban ng bayan. <laughs> Ganun naman talaga yung katotohanan doon, ano? Kaya nga, sabi nila, investment daw si Maine Mendoza, kailangan daw ma- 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 ma-maintain ang image ng isang Maine Mendoza para pagdating sa halalan, eh madaling-madaling mahalal ang isang Panotski. Okay? Well, tignan natin kung magtagumpay po sila, no? Tulad nga ng uh, ginawa ni Alden Richards sa kanyang pang-aasar, ano? May day one pa po siya ng pagtitrain dito po sa kanyang asong corgi, nakawangis sa kawangis at kalahing-kalahi po ng aso ng isang Maine Mendoza. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.